Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video na ina-upload natin every week. At syempre, para updated din po kayo sa mga kaganapan sa mundo ng pag-iibon. Ngayong araw na to mga kaibon, may isang kaibon tayo, nag-request siya na paki ano naman daw, paki-discuss ng kita breakdown natin sa pag-ibon this year. At syempre, uh, dahil request po yan, bibigyan natin ng uh, kulay po yan. I-discuss natin yung kita natin for two thousand twenty-three. Uh, sa iba, baka maliit to, sa iba, baka malaki to. Pero ang mahalaga po dito is Uh, masaya tayo sa kinikita natin at nakakatulong po tayo sa pamilya natin. At the same time po mga kaibon, hindi naman po talaga tayo sa ibon lang nagde-depend kasi may trabaho naman po tayo at may negosyo naman po tayo. Kaya i-discuss po natin yan. At may good news pala mga kaibon kasi nagkaroon na po ng buying ang Aqua Opa Ino. Alam ko may mga kaibon tayo na nakakuha sa atin ng ibon na Aqua Opa Ino Project. I-breed nyo na po kasi baka next year maganda pong laban ng Ino next year. Kaya kung ako po sa inyo, uh, i-breed nyo na kasi medyo baka pumalo o baka gumanda yung laban ng Ino next year mga kaibon. At marami din nagtatanong, sasagutin na natin kung magpaparapol ba tayo o hindi. Uh, sa totoo lang mga kaibon, hindi ko pa masasagot yung katanungan na yan kasi yung ibon na gusto ko sanang iparapol, hindi pa po nakababa. Kaya hindi ko po masasabi sa ngayon mga kaibon kasi mahirap po magbitaw ng salita tapos hindi natin magawa, baka balikan po tayo mga kaibon. Pero once na hindi na tayo busy at Uh, kitang-kita na natin o hawak na natin yung ibon na gusto nating iparapol, yun, mag-a-announce na po tayo mga kaibon. Okay mga kaibon? At syempre, bago natin bigyan kulay o bigyang kulay yung nag-request ng kita breakdown natin for two thousand twenty-three sa pag-iibon, magsa-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Sabi ko nga parate, dahil po sa inyo, nagpapatuloy po tayo. Maraming maraming salamat mga kaibon. Okay, ngayon mga kaibon, syempre, magsa-shoutout tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Gaya nga ng sinasabi natin parate, uh, kung hindi po dahil sa suporta nyo, hindi po tayo magpapatuloy. Kaya napaka Uh, thankful po natin at nagpapasalamat po tayo sa suporta nyo kasi nagpapatuloy po tayo mga kaibon. Okay? Shout out kay Angelo Villena ng Cabanatuan City, Jerome Abdon, kay Kaibon Elmer Cenidoza ng Binangonan Rizal, sa mga taga Rizal yan, kay Kaibon K J Mini Aviary ng Samar, Carlito Buena, kay Allan Llamas, kay Kaibon Tiempo Family ng Santa Rosa Laguna, sa mga taga Laguna dyan, sana makapasyal ulit tayo dyan. Kay Kaibon Pops Nards, kay Joel Tubig ng Masantol, Pampanga, sa mga taga Pampanga dyan. Shout out kay Kaibon Maryfe Salvador ng Baliuag, Bulacan, sa mga taga Bulacan dyan. Marami maraming salamat po. Uh, kay Anthony Minor, kay Monching Ripuyan, kay Kaibon Micah from Gubat, Sorsogon. Shout out sa Pamilya Mateto ng Cardona Rizal, kay Rio Mendoza, Maya Joy Grace, kay Mark Wilson Avendano, kay Venice uh, Leinad, kay uh, from Netherlands. Wow, may imported pala tayo. Mabuhay kayo dyan sa Netherlands. Merry Christmas po. Uh, kay Mark Anthony Dulay ng Q C, kay Leo Lunaria, Cheryl Lapu-Lapu, Lloyd Aldrex Lunaria, kay Luis Lane Fernandez, Yogi Mini Aviary ng Muntinlupa, H L J Mini Aviary ng Cabanatuan City, at shout out kay Kaibon Rowald Bernardino. Maraming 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 salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon syempre i-discuss na natin yung request ng kaibon natin na kita breakdown two thousand twenty-three. two thousand twenty-three this year po yun mga kaibon. Gaya nga ng sinabi ko kanina mga kaibon, baka sa iba maliit lang to, baka sa iba mataas to. Ang importante po mga kaibon is masaya tayo kung ano meron tayo at nakakatulong tayo sa pamilya natin. Uh, gino-glorify natin pala si Lord dito kasi si Lord Jesus dito kasi syempre kung di dahil sa kanya, uh, baka hindi natin makuha to, yung kita na to mga kaibon. Okay mga kaibon, at isa pa, nagpapasalamat ako kasi uh, dahil, dahil sa inyo po mga kaibon, na-inspire tayo at nilalatag natin to, hindi hindi para ipagyabang o hindi para ipakita sa inyo na ganito yung kita natin sa pag-iibon. Kasi tayo nung unang panahon mga kaibon, nagsimula din tayo like ten years ago, nagsimula rin tayo sa pagka-newbie, walang alam sa ibon, palabas ng palabas ng uh, pambili ng uh, ibon. Siyempre, kasi bago pa tayo, hindi pa natin alam yung kalakaran ng ibon hanggat yun, biglang isang araw, two thousand, matagal na, two thousand seven, two thousand eighteen, two thousand nineteen, dun yung pumutok yung dilute at yung medyo marami tayo nun na inalagaan na dilute, kaya Dun, dun po tayo medyo nakabawi mga kaibon. Dun po tayo medyo uh, nabuhayan mga kaibon. Kasi sa totoo lang medyo ano talaga yung pag-iibon. Minsan kailangan aralin mo talaga kung ano yung mga mutation na dapat alagaan. Kasi kung hindi, yun, maaga kang mag-quit dito sa larangan na ito mga kaibon. Kasi napakagastos po nito. Okay? Ang ipapakita nating breakdown mga kaibon, net na to mga kaibon. Ibig sabihin, binawas na natin yung pinamili nating patuka, vitamins, mga accessories ng ibon, cages, at yung materyales din. Kasi bumibili din tayo mga kaibon materyales kasi nag-upgrade din tayo ng ibon. Hindi rin po natin pwedeng hingin lang yun o saan kunin yung mga materyales na yun. Binibili din po natin yun mga kaibon. Ang iba doon nabibreed, ang iba doon hindi nabibreed. Kaya wala tayong magagawa doon mga kaibon. Ganun talaga. Ganun talaga sa mundo ng pag-iibon. Pero ito po yung breakdown na ipapakita natin. Ito po yung totoong breakdown mga kaibon. Walang dinagdag, walang binawas. Totoong breakdown po to. Kasi ang goal ko po dito mga kaibon, ba't natin ginagawa to? Gaya nga ng sinabi ko kanina, may trabaho naman tayo, may negosyo naman tayo mga kaibon. Yung ano, yung goal mo na pag nagbibigay ka ng kita mo sa asawa mo, yung smile niya, yung hanggang tenga, <laughs> yun yung mga kaibon, yung hindi mababayaran ng pera. Bilang isang asawa na nagbibigay ng kinikita sa asawa niya, yun po yung kasiyahan na makita mo yung asawa mo na natutuwa. Siyempre, may extra income, may kita. Kaya siyempre matutuwa sila. Kaysa naman bigyan natin sila ng sakit sa ulo. <laughs> Siyempre, mas maganda po na nagbibigay tayo sa asawa natin. Okay mga kaibon? Ngayon, sige, didiscuss na natin. Uh, January mga kaibon. Ito, may breakdown talaga to. Nililista kasi talaga ni Missus to. Okay? January eight, kumita tayo ng, o nakabenta tayo ng two thousand five hundred. Uh, nakalimutan ko na, hindi na namin nililista kung anong ibon, pero yun po yung uh, nabenta namin nung araw na yun. Kinabukasan, January nine, may isang transaction ulit tayo. Nakabenta tayo ng three thousand three hundred plus two thousand five hundred ulit mga kaibon. Okay, sunod, January twenty-four, nakabenta ulit tayo ng ibon at nabenta natin ng two thousand eight hundred pesos. Pagdating ng January twenty-one, two thousand twenty-three, nakabenta tayo ng one thousand pesos. Kahit isang libo lang yan mga kaibon, masaya na si misis natin yan pag binibigay natin yan sa kanya, di ba? <laughs> Okay, punta tayo ng February. February eighteen mga kaibon, nakabenta tayo ng six thousand five hundred.
Pagdating ng February twenty-three, nakabenta tayo ng one thousand plus two thousand. Uh, isa-isang araw lang po yan mga kaibon ha. Naka-release tayo ng uh, dalawang ibon o hindi ko alam kung ilang ibon na benta natin yan. Pero yun, kumita tayo ng three thousand sa February twenty-three. March, March five, may bumili. Nakabenta ulit tayo ng one thousand four hundred pesos na ibon. Yun lang po yung kinita natin buong March. Pagdating ng April, wala po tayong benta. Zero po tayo ng April. Uh, summer siguro, kaya daming gastos, kaya wala po tayong nabenta April. Pagdating ng May six, nakabenta ulit tayo ng three thousand five hundred. Uh, tapos dumating yung May eight, nakabenta tayo three thousand. May twelve, nakabenta tayo ng three thousand five hundred. May fifteen, nakabenta tayo ng one thousand two hundred fifty. May twenty-six, nakabenta tayo ng one thousand two hundred fifty pesos ulit mga kaibon. Nung June, kasi ito na yung medyo pasukan, June four, nakabenta tayo ng four hundred pesos. Nilista pa rin ni Missus kahit four hundred pesos. <laughs> Uh, pili ko hand feed yan. <laughs> Okay. <laughs> June six, nakabenta tayo ng twenty-two thousand five hundred. Pagpatak ng June sixteen, nakabenta tayo ng one thousand pesos. Okay? Pagdating ng July eleven, dito mga kaibon, isang araw lang to, July eleven ha. Nakabenta tayo ng ten thousand, nakabenta tayo ng two thousand three hundred, nakabenta tayo ng six thousand, nakabenta tayo ng one thousand, at nakabenta tayo ng fifty thousand pesos mga kaibon, worth ng ibon. Isang araw lang po yun mga kaibon ha, July eleven. Grabe. Thank you Lord. Grabing kinita natin dyan ng July eleven mga kaibon. Pagdating ng August seven, isang araw din to mga kaibon, nakabenta tayo ng five thousand plus three thousand plus twenty thousand at plus seventeen thousand five hundred mga kaibon. August seven lang yun mga kaibon. Okay? Tapos, dako tayo sa September. Nung September, ganun din. Uh, sa September pala, uh, hindi na nalista ni Missus yung mga date. Pero nung September, ito po yung nakikinita natin nung buong September. Nung buong September, nakabenta tayo ng five hundred plus five hundred plus twelve thousand five hundred plus one thousand five hundred mga kaibon. Yun po yung kinita natin sa buong September mga kaibon. Same thing sa October mga kaibon, hindi na rin nalista ni Missus yung exact na date, pero ito po yung kinita natin ng buong October. Kumita tayo ng thirty-five thousand. Sunod doon is two thousand two hundred fifty.
Sunod doon is one thousand pesos at ulit kumita tayo ng thirty-five thousand pesos mga kaibon. Yun po yung kinita natin ng buong October. Punta tayo November thirteen. November thirteen, isang araw lang to mga kaibon. Ito po yung kinita natin November thirteen. Parang ito na rin po yung kinita natin ng buong November. Kumita tayo ng eight thousand plus one thousand two hundred plus eight thousand plus three thousand five hundred pesos nung buong November mga kaibon. Okay? December this year, uh, running pa lang to mga kaibon, hindi pa natin na na sulat o nalista o kasi hindi pa naman tapos yung taon. December, uh, four thousand five hundred pesos pala po ang kinita natin this December mga kaibon. Ganun pa lang po. At hindi pa naman po kasi tapos yung taon, kaya running pa lang po sa December. May mga transaction pa tayo, mga pending, tapos may mga pababa rin tayo na naka-reserve. Kaya ililista na rin natin yan mga kaibon, uh, end of December, kasi doon po tayo nagto-total sa end of December. Pero mga kaibon, kung ito-total mo to lahat-lahat ng kinita natin from January one, two thousand twenty-three hanggang December ngayon two thousand twenty-three, magkano kaya mga kaibon? Kayo kaya mag-compute? <laughs> Okay, hulaan nyo mga kaibon, magkano kaya ang kinita natin bago natin sabihin yung actual computation natin. Ito na po yung net natin sa two thousand twenty-three. Actually running pa kasi December hindi pa naman tapos, may mga pending transaction pa tayo. Pero ito na po yung kinita natin mga kaibon. Ito po, pinagpasalamat natin sa Diyos kasi kumita tayo ng ganito, nakakatulong tayo sa pamilya natin. Uh, yung mga kailangan sa bahay, kailangan sa school, kailangan sa kung ano-ano man, mga tinutulungan natin, sa church natin, nagbibigay tayo. At least, nag, nakapagpasaya tayo ng pamilya natin, mga kaibon. Okay? Ito na po yung grand total na kinita natin for two thousand twenty-three, mga kaibon. Pag tinotal nyo po lahat yan, ang lalabas ay two hundred eighty-seven thousand. Ulitin ko, total is two hundred eighty-seven thousand six hundred fifty pesos. Yun po ang kabuang kinita natin, not including pa yung mga pending transaction natin this December mga kaibon. Sabi ko nga kanina, sa iba, baka maliit nakita lang to sa kanila kasi buong taon nakita to.
Pero sa iba baka malaki na rin to mga kaibon. Gaya ng sinabi ko, pero para sa atin mga kaibon, napakalaking blessing na to mga kaibon. Napakalaking blessing na to mga kaibon. Saan nyo po kukunin yung ganitong amount mga kaibon? Kaya nagpapasalamat tayo. Ang importante, masaya tayo sa ginagawa natin mga kaibon. At sana nakaka-inspire tayo sa mga gusto pang mag-ibon dyan. Uh, at sabi ko nga sa sarili ko nung una, ba't ko ba pinasok tong pag-iibon? Eh, puro palabas lang ako. <laughs> Eh, nung huli, medyo inaral natin at naka ginaide tayo ni Lord, nakakuha tayo ng mutation na pumutok. Yun, dun po tayo nag-umpisa mga kaibon. Okay? Okay mga kaibon, sana nag-enjoy kayo sa munting breakdown, kita breakdown natin this year mga kaibon. Sana naka-inspire tayo sa inyo. Sana naka-inspire tayo sa mga mag-iibon dyan na laban lang mga kaibon, kapit lang, dasal lang mga kaibon. Okay? Okay mga kaibon, God bless po sa ating mga mag-ibon. God bless po sa lahat mag-iibon dyan. God bless sa pamilya nyo, sa minamahal nyo sa buhay. Advance Merry Christmas po mga kaibon. See you next time. Bye mga kaibon.